Yeah. Hoy, alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo? You don't do that. Hindi ka pwedeng nang yan nagnanakaw ng halik.
To clarify lang po, wala po talagang nangyaring halik. Wala pong nakaw na halik na nangyari.
Naging usap-usapan sa social media ang naging reaksyon ni Vice Ganda sa kanilang noontime show na It's Showtime, sa segment ng programang Expecially for You, kung saan sinabi nitong hindi tama ang ginawa ng searchee na si Axel na magnakaw ng halik sa searcher na nagngangalang Christine. Naganap ito noong Sabado, May 31, 2024. Isa si Axel sa searchee na hindi napili ni Christine at binigyan siya ng pagkakataon na magbigay ng huling mensahe para sa dalaga. Ngunit bago pa man siya magsalita ay nakipag-apir ito kay Christine at nilapit ang mukha sa dalaga na parang hahalikan ito. Inakala tuloy ni Vice at ilang pang hosts ng programa na nailang si Christine sa akmang paghalik ni Axel, kaya kaagad na dinipensahan ito ni Vice. Saad ni Vice, "Oy, hindi pwede yun. That's bad. Don't do that, you ask for permission. Alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo? Don't do that, hindi ka pwedeng biglang nagnanakaw ng halik." Matapos ang pangyayaring ito, kaagad na nilinaw ni Axel ang nangyari at sinabing hindi niya intensyon na halikan si Christine. Ganun lamang raw sila pag nagbibigay ng apir na kasunod ay pagdikit sa balikat, anya. "Thank you, Showtime, for wonderful experience. Super nag-enjoy ako and gusto ko lang ma-clear or clarify sa nangyari nun. I'm not intended to kiss her. Ganun kasi kami sa amin pagka-apir, then hold the hand sabay dikit sa balikat, pero hindi ko po siya gustong halikan." Maging ang searcher na si Christine ay naglabas na rin ng pahayag patungkol sa insidente sa pamamagitan ng isang TikTok video. Saad niya ay hindi niya naramdaman na hindi siya nirespeto ni Axel. Paliwanag niya ay nasorpresa lamang siya sa ginawa nito kaya naging ganon ang kanyang reaksyon. Pakiramdam raw niya ay yayakap si Axel at tatapikin ang kanyang likod katulad ng taong nagbibigay ng comfort sa isang tropa. Kaya raw parang na-misinterpret ng mga host. Nilinaw rin niya na walang nangyaring nakaw na halik at humingi rin siya ng sorry kay Axel. Dahil sa ang searcher na mismo ang nagbigay linaw sa nangyari, minabuti ni Vice Ganda na maglabas ng pahayag patungkol sa kanyang naging reaksyon sa pamamagitan ng isang tweet. Humingi siya ng tawad sa maling reaksyon at sinabing hihingi siya ng sorry kay Axel. Buong tweet ni Vice, "Sorry na mali ang reaction ko. Ang dating kasi sa akin at sa ibang andun, eh na-off si girl na sinunggaban siya ng halik, and I thought na she felt violated. Since hindi naman pala, I will apologize to the guy."